Faster, Pepper. Ayan guys, aalis muna kami. Bilisan mo, alis tayo. Ano ba naman to ang tali mo? Ba't ano to, nagbuhol-buhol na? Hirap tanggalin. Ala. Oh, come, come, come. Give me your legs. <laughs> Ano ba yan? Naku, hindi na tayo marunong maglagay ng paa mo dito. Ayan, harap ka. Harap ka dyan sa camera. Para makita yung pogi mo. Pogi man yan si Pepper eh. Ayan. Eh, halika. Hintay muna tayo ha. Hintay tayo. Halika dito. Ayan. Hintay muna kami ng left. Paakyat na yung left. Are you okay, Pepper? Good boy ang Pepper, ah. Alis naman tayo. Sige lang ka, alis, alis. Okay, go. Go. Ayan, nauna ka pa dyan sa loob. Hello, hello, hello. Alis na naman kami ni Pepper. Ayan, gaamoy-amoy na naman siya. <laughs> Hello, Pepper. Say hi. Alis naman tayo. On the way to the clinic para kay Pepper. May infection yung kasing tainga niya, kaya kailangan dalhin natin sa doktor. Hindi kami pwede maglagay ng gamot at saka maglinis. Nagagalit siya. Natatakot kami. May phobia na rin ako sa kanya. <laughs> Kaya no choice kundi go, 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 go to the clinic. <laughs>